Alien! Walang alien! Naintindihan mo? Sinabi ko na sa'yo na walang alien! Walang ganon! Okay? Alien.
Pero, Daddy, totoo nga po, di ba yung sinulat na book ni Mami?
Yung book na sinulat ni Mami, wala, hindi totoo yun.
Yung kaibigan po na little boy, yung ano?
Gawa-gawa lang yun. Storya lang yun. Hindi totoo yun. Invento lang yun. Walang ganon. Tanda mo, walang ganon. Imagination lang yun. Hindi totoo yun. Libro lang yun. Galing lang sa utak niya. Hindi yan totoo.
Pero Daddy, totoo nga po kasi alien si Mami. Galing po siya sa planet na LCL.
Hindi nga totoo ang alien. Walang!
Tsaka life force po siya.
Walang! Oh!
Mami to, please. Mami to, ibaba mo na to si Daddy.
Oh! Ano ba?
Daddy!
Ibaba mo ako rito!
Baba mo na! Daddy!
Baba mo ako!
Mami to, baba mo na!
Baba mo ako sabi! Ikaw!
Mami to, okay lang po kayo.
Hindi mo lalapit! Huwag kang lalapit dyan, Doy.
Daddy, baka napagod na naman si Mami to kasi pinalutang niya kayo.
Ikaw! Ikaw nagpalutang sa akin nun. Ikaw yon!
Dahil palagi mong pinapaiyak ang anak mo.
Kahit na meron ka abilidad na gawin yon, hindi mo dapat pinakikialaman ang buhay namin! Hindi mo alam kung ano nangyayari sa aming mag-ama!
Daddy, please huwag mo nang pagalitan si Mami to.
Huwag mo nga siyang tatawagin mami to. Okay, kamukha siya ni Catherine, kamukha lang, pero hindi yan ang mami mo. Malay mo, witch yan. Kung ano ang ginagawang magic sa atin. Baka magician to. Baka kung ano pang gawin sa atin ito, Doy. Okay. Granted na alien ka. Ano naman ang guarantee namin na hindi mo sasaktan tong anak ko? Ano guarantee namin na hindi mo kami sasaktan?
Hindi ko siya sasaktan.
Ah, talaga? <laughs> Diyan ka lang, ha? Huwag kang lalapit. Okay. Diyan ka lang. Tatawag ako ng pulis pag gumalaw ka dyan.
Daddy, Daddy, huwag ka nang tumawag ng pulis. Di naman masamang alien si Mami to. Iba si Mami to.
Huwag kang gagalaw!
Bait.
Huwag kang gagalaw!
Daddy!
Tawag ako ng pulis.
Daddy, huwag na.
Sabi ko huwag kang gagalaw!
Daddy!
Oh.
Daddy!
Hello?
Anong ginagawa mo?
Hello? Hello, sir? Mr. Soriano? Hello?
Tigil mo yan! Tigil mo yan! Baka wala mo. Tanggalin mo yung... Kung ano man ang ginagawa mo, tanggalin mo! Halika, halika, halika. Mama ka sa akin! Dali.
Hello, sir?
Nasaan na po kaya si Mami to?
Halika, halika, halika!
Mami to!
Hoy! Halika, halika.
Mami to!
Hoy! Saan ka?
Mami to, asan po kayo?
Sama ka sa akin. Dahan-dahan. Halika, halika, halika.
Daddy, nasaan na po kaya si Mami to?
Huwag mo siyang tatawagin mami to. Sabi ko na sa'yo, huwag mo tatawagin mami to, hindi mo mami yun.
Daddy, Daddy, ba't po ba kayo nagalit?
Doy, ang iniisip ko lang yung safety mo. Paano tayo nakakasiguro na aalagaan ka at di ka sasaktan ng babaeng yun? Doy, sabihin ko sa'yo, ha? Walang alien-alien. Hindi ako naniniwala dyan. Sabihin mo sa akin, paano siya napunta rito, ha? Paano?
Nasira po yung spaceship niya tapos bumagsak po siya dun sa tomb ni Mommy.
Tama na yan. Huwag ka na magsisinungaling, huwag ka na mag-iimbento. Sabihin mo sa akin totoo! Sabihin mo sa akin totoo now!